Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nalalapit na nga ang paghaharap nila David, Tanggol at Ramon. Mukhang kailangan ngang paghandaan ni David ang nalalapit na pagkikita ng tunay na mag-amang Ramon at Tanggol. Sa kabilang banda, sa pagbalik ni Mayor ng selda ay isang hindi magandang balita ang bumungad sa kanya. Dahil nga, ang inaakala niya ay patay na itong si Marcelo na siyang tunay na ama ni Bubbles. Ngunit nagkakamali siya dahil naroroon sa loob ng selda si Marcelo. Kaya naman nakaramdam ng takot itong si Mayor na baka malaman ni Marcelo ang tungkol sa pagkatao ni Bubbles. Kaya naman sinabihan ni Mayor ang kanyang apo na si Bubbles na iwasan umano si Marcelo. Ngunit pinag-iisipan din ni Mayor kung dapat ba niyang sabihin kay Marcelo ang totoo tungkol sa pagkatao ni Bubbles. Naisip nga ni Mayor na kung ito ang makakatulong kay Bubbles para may magligtas kay Bubbles ay gagawin niya at handa umano siyang sawayin ang bilin ni Olga sa kanya. Samantala, tuluyan na ngang nakumbinsi ni Marcelo itong si Tanggol at naniwala nga si Tanggol na tutuparin ni Marcelo ang kanyang mga sinabi na tutulungan sila nitong makalabas ng kulungan. Kaya naman agad na ginawa ni Marcelo ang pangako niya kina Tanggol para tuluyan na nga niyang makuha ang tiwala nila Tanggol. Agad niya ngang tinawagan ang kanyang boss Pakundo para nga ilapit sina Tanggol. Sinabi nga ni Marcelo ang lahat ng magagandang nakita niya kina Tanggol. Kaya naman hindi na nagdalawang isip pa itong si Pakundo at agad na nagpadala ng abogado para kina Tanggol at sa grupo nito. Ayon pa kay Marcelo na mapapakinabangan umano nila ang grupo ni Tanggol, lalo na umanong si Tanggol dahil nakita niya ito kung paanong makipaglaban at buo umano ang loob nito. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!